Kaugnay po doon sa nabanggit ni Hepe na i-implement po natin ang Pambayang Kautusan 93-17 na kung saan na ipinagbabawal po sa loob ng sementeryo. Unang-una po yung paghuhukay at pagbubungkal ng lupa sa loob ng sementeryo na walang kaukulang permiso o kapahintulutan mula sa kinauukulan. Yan po yung nakikita nyo sa ating screen, ano? At pagbebenta, pagdadala at pag-inom ng lahat ng uri ng inuming nakakalasing. Yan, bawal din po yan. Pagpapaligaw, pagdadala at pagpapakain ng anumang uri ng hayop sa loob ng sementeryo, pagkakalat at pagdadala ng anumang uri ng basura o dumi ng hayop sa loob ng himlayan. Kaya sa may entrance pa lang po ay talagang mahigpit na po yung ating mga naka-security at lahat po ay ina-inspection po natin dyan. Pati po yung mga dala-dala po natin na kikita naman po yan. At kung meron po kayong balak na magdala po nitong mga nabanggit ay wag na lang po nating dalhin para iwas din po tayo sa anumang violation. At syempre, paalala din po sa ating mga kababayan, ano, ngayong Ligtas Undas 2025, sa atin pong mga motorista, atin pong alamin itong blow bagets, ano? I-check po natin mabuti yung battery, lights, oil, water, brakes, air, gas, engine, tools, at syempre yung ating sarili para ligtas po tayong makapunta at makauwi sa ating tahanan during Undas. At meron din po tayo mga ilang dapat tandaan sa pag-alis ng bahay. Planuhin po yung araw at oras ng pagdalaw sa sementeryo dahil alam naman po natin na talagang marami po, bago pa man po mag-November 1 ay marami na po ang dumadagsa sa mga sementeryo. Siguraduhin pong nakasara ang bintana at nakalock ang mga pinto ng bahay upang maiwasan natin ang mga krimen ng pagnanakaw. Tiyakin na walang naiwan na nakasinding kandila, bukas na appliances, gas stove at gripo para maiwasan din po natin yung mga sunog. Ano? Iligpit ang anumang mahalagang bagay sa labas ng bahay, itagubilin sa pinagkatiwalaang kapitbahay ang inyong bahay kung kayo'y aalis, at iwasang mag-iwan ng notes sa labas ng bahay na nagsasabing walang tao. Kung meron po kayo CCTV, mas maganda para makaiwas po sa anumang krimen. Sa loob naman po ng sementeryo, magdala ng panangga sa init at ulan, tiyakin na ang kandilang nakasindi ay hindi makakalikha ng sunog o sakuna. Magdala ng sapat na pagkain at tubig inumin, ingatan ang mga bata upang hindi mawala, tiyakin na may nakasuot na pagkakakilanlan or may dala pong ID. Bawal ang pagdadala ng mga deadly bladed weapons gamit pangsugal, speakers, ayan, alak at paninda. Alamin ang lugar ng First Aid Station at PNP Assistance Desk. So, sa lahat naman po ng mga station po na kita na po natin kanina sa diniscuss po ni Hepe Boots, kung saan po merong mga station, aid station, kung saan kasama rin po natin dyan syempre yung ating mga taga-RHU. Ayan po, at anti-carnapping tips po, ano, siguraduhin nakalock ang pinto ng sasakyan habang nasa biyahe o nakaparada. Iparada ang sasakyan sa ligtas na lugar. Iwasang mag-iwan ng mahalagang gamit sa loob ng sasakyan. Iwasan ang maghintay sa loob ng sasakyan habang nakaparada kung hindi maiiwasang i-lock ang mga pintuan. Iwasan tumigil sa madilim na lugar at sa kahina-hinalang tao. Ayan. So, yan po yung ating mga safety tips ngayong Ligtas Undas.